adlaw nong taga asa mang kanong taga jentan oy nganong naabot man kadiri sa kalinan wala lang ana igol lang ko Kaya wala may tawang pangita nya asa man imong destinasyon karon nga layo man kaayo oh, uh, wala pa ko karon tuloy eh, kay dito lang ako matulog ko matulog ko kuha nito nya kani imong unique man kay ni imong kuan ano siya we change lang yata kay sa ano yata kay sa gobyerno sa Cebu oh Ba, sa tunod, uh, ano siguro, Mabit, mauli lang po. Sige, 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 sige po. Oh. Oo. Oh. Uli lang siya kuha na. Ay, dito lang po kong mas. Oo. Nakaka-pamilya nong Wala, mga isa. Kasi may tinudin pangalan? Ako pangalan, Romaldo Alivio. Romaldo Alivio? Manginaot lang tani nong nga na makatabang sa imong sitwasyon. Oo. Ha? Ako na iplo- i i i i i para na itaw makatabang nimo. mo ra na daghan salamat. Yeah. Oh.